Yan, may pasahero ka? Ha?
Saan ka ba?
Ha?
Saan ka?
Ate?
Makati?
Oo.
Anong ano, destination? Tatype ko sa Google Map.
Ah, sige, sige.
Anong, anong destination?
May... Ito. Mamadali lang ako, na-late ako eh.
Ano oras ba pasok mo?
Hindi, may, may appointment kasi ako sa ano.
Sa Makati?
Oo.
O sige, anong destination?
Wait.
Tatype ko.
Kasi, nagkaan ako sa loob, kaso wala akong maki... Ah, maano? Yan, nandito. Yan ako pupunta. Legazpi.
Es Esteban's second floor.
Ayan. Esteban, Legazpi Street. Kahit sa Rufino ka pumasok.
Planters Products Building. Yeah.
Sige, iyan mo.
Planters Products Building.
Product. Uh, Fuentes Product
Esteban Street.
Esteban.
Oh, yan.
Legazpi Village. Yun, para ano. Ah, madali ako eh. Ako na lang hinihintay.
Ano oras ba pasok mo?
Dapat nga kanina pang alas sais. Eh, tinanghali ako ng gising.
Ah, tinanghali kang gising.
Pwede ba ako ilagay ko dito ang bag ko?
Ano sir, okay na?
Okay na, okay na. Ano yung luma- lumabas?
Ha?
Magkano lumabas?
Magkano lumabas?
Oo.
Wala kang babayaran, sir.
Ha?
Wala kang babayaran.
Bakit?
Nagcha-charity ride ako, sir, pag rush hour.
Ah!
Naghahatid ako ng mga late na, kagaya mo.
<laughs> Ah. Hindi, bigyan na lang kita kahit pang ano. Oo.
Hindi, okay lang yan, sir. Huwag mo na alalahanin yun. Ah, may habol lang kita sa appointment mo.
Oo.
Okay na yun.
Kasi may appointment kasi ako sa Bisa.
Visa?
Sa Bisa, sa ano, sa ano, San John Bisa. Eh, nasa opisina na yung mga kasama ko.
Ah, naroon na yung mga kasabay mo.
Oo. Ako na lang ang hinihintay.
Ikaw na lang wala. Ibig sabihin mag-abroad ka.
Oo. Opo.
Ang destination mo, London?
Bali, sa Netherlands.
Netherlands.
Opo.
Ah, seaman siguro kayo.
Yes, seaman ako.
Ano ba kayo? Captain? Anong, ano nyo?
Ano lang, ano ako sa makina?
Chief mate?
Engineer.
Ah, chief engineer. Ay, ay, ano kayo?
Ah, hindi. Mga ano lang, mga parang hindi ko pa nagamit kasi yung lisensya ko. Parang I L R pa lang ako.
Ah, ibig sabihin sasampa ka na sa barko.
Bali, wala pa namang schedule. Sabi eh, January, pero parang minamadali eh. Baka nga hindi na ako umabot ng Pasko eh.
Yan. Ibig sabihin, hindi ka na magpapasko rito sa Pilipinas, sasampa ka na sa barko.
Kasi medical din ako eh, ngayon eh.
Ah, sige sir, gagawa natin ng paraan para makarating ka sa appointment mo.
Oo.
Baka maudlot pa yung pagsampa mo sa barko.
Yan. Dito na.
Ito yun sir, ano?
Oo.
Planters Product.
Mm-mm. Oo.
Okay.
Ah.
Ito yung bag mo sir, oh.
Sir, paano nga?
Ah, ito sir. Yan.
Yun. Dali. Kunin ko yung ano mo.
Ha?
Ah, ma-add kita sa ano.
Ah, ito.
Ano? I, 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 ano ko na lang, i...
Ah, ito sir, oh.
Ayun. Okay. Dali. Para pang ano mo lang, ha? Sige na, ito na.
Ay, hindi sir, hindi ko matatanggap yan sir.
Sige na. Hindi, sige na.
Hayaan mo na yan sir. Hindi, hindi sir.
Sige na, pang ano mo lang, pang vlog mo lang.
Hayaan mo na yan sir. Manang.
Sige na, sige na.
Ama, ama mahalaga, maka, na, makahabol ka sa ano mo sir.
Okay na, okay na. Habol ako. Ay, hindi nga nandoon na.
Hayaan mo na yan sir.
Na? Hindi na, sige na.
Hayaan mo na sir. Hayaan mo na. Hayaan mo na sir. Alam mo sir, hindi, hindi ako magiging masaya na natulungan kita pag tumanggap akong pera.
Eh, kaya nga, eh, dapat tulungan mo ako.
Okay na yun.
Eh, ako nga madala.
Sige na sir, malilate ka sa appointment mo.
Okay, sige na, ha? Thank you, ha?
Sige na, sige na. Sige, wala nga naman.
I-add kita.
Ah, sige.
Thank you, sir, ha?
Sige.